Cheers, pare. Buti nakapasyal ka sa amin dito.
Cheers, pare. Siyempre, siyempre.
Hmm.
Tay, magandang hapon po.
Nandito na pala yung pinakamaganda kong anak. Drixie, pare. Yung kinikwento ko sa'yo. Uy, batiin mo yan, Tito Michael mo.
Siya na ba yan? Grabe. Dati sobrang liit mo pa.
Hello po, Tito Michael. Magandang hapon po and Happy New Year po.
Parang dati lang ah. Nakakandong pa kita. Pwede pa ba ngayon yun?
Siyempre, pare, hindi na, no? Kita mo, dalaga na yung anak ko, oh. Sige na, anak. Umakyat ka na muna sa kwarto mo.
Sige po, Tay.
Bihis ka na.
Oh, mahal. Ito muna yung pulutan nyo habang di pa tapos yung niluluto ko.
Ayun. Sige, mahal. Lapag mo na lang dyan.
Alam mo pare, sobrang ganda ng anak mo. Hindi pa yung nakapansexing damit ah. Pero kitang-kita ko na yung hubog ng katawan niya.
Oo, pare. Kaya nga, sobrang iniingatan ko yan, eh. Lalo ngayon, nagdadalaga na siya.
Asus! Pero pare, pag napagbigyan ba ako ng pagkakataon na matikman yung anak mo, papayag ka ba? Hindi, joke lang pare. <laughs> Hindi ka naman mabiro. O, ito na. Shot mo na. Pare, uwi na ako.
Mm.
Salamat.
Pare, mukhang delikado naman yata kung uuwi ka pa. Nakamotor ka, di ba? Alam mo, dito ka na lang magpalipas ng gabi.
Ha? Ako? Matutulog dito? Okay lang naman. Wala namang kaso.
Mas okay na magpahinga ka dito. Dito ka na sa sofa, okay? Pahinga ka na.
Mahal? Pwedeng mag-usap tayo. Sandali lang.
Ah, pare, kukuha lang kita ng mainit na tubig, ha? Diyan ka lang.
Mahal, ano yun? Dito mo patutulugin yun? Mahal naman, may anak kang babae.
Mahal, ngayon lang naman, eh. Kita mo lasing na lasing na yung tao, oh. Mamaya pag lumabas siya, mapahamak pa yan.
Eh, yung anak mo, hindi mo naisip? Hindi mo ba narinig kung paano niya pag-usapan yung anak natin? Hindi mo ba nakita kung gaano kalagkit yung tingin niya sa katawan ng anak natin? Kasi ako oo. At hindi ako papayag na makita niya ulit yung anak natin.
OA mo naman eh. Binibigyan mo naman ng meaning eh. Kilala ko yan. Mabait na tao yan.
Sige, magtiwala ka. Dahil yun sa pagtitiwala mo, kami naman na mapapahamak ng anak mo. Basta ako ayoko.
Pwede ba? Ang OA mo naman, Ara eh. Ha? Hindi mo ba nakikita na sa yung tao? Ha? Eh kung mapahamak yan, eh di kargo di konsensya ko pa siya kasi dito siya nanggaling. Naiintindihan mo ba yun, Ara? Mapapahamak siya kapag hinayaan siyang umuwi mag-isa.
Nay! Tay! Huwag ka lalapit sa akin! Tay!
Hoy! Anong ginagawa mo sa anak ko, ha?
Anak, okay ka lang? Ano ginawa niya sa'yo? Hinawakan ka ba niya? Ha? Ano? Ano? Walang hiya ka? Ang kapal ng mukha mo! Pinatulog ka namin dito kasi ayaw ka namin mapahamak, yung pala yung anak kami mapahamak dahil sa'yo! Punyeta ka!
Sandali. Binibisita ko lang yung anak niyo, ha?
Hayop ka? Pinagkatiwalaan kita kasi akala ko kilala kita. Alam mo bang hindi ka namin pinauwi kasi may malasakit kami sa'yo, baka may mangyari sa'yo sa labas. Nagpapasok pala ako ng demonyo sa pamamahay ko. Lumayas ka kung ayaw mong malintikan ka sa aking hayop ka. Alis! Umalis ka na! Anak, okay ka lang ba? Mahal. Mahal, sorry. Sorry, hindi ako nakinig sa'yo. Mas inuna ko pa yung ibang tao. Sorry, mahal.
Promise, hindi na mauulit tong katangahan ko, ha? Sorry.
Ayun yung sinasabi ko sa'yo eh. Kaya ayokong nagpapatulog ka o nagpapapasok ng kahit sinong lalaki dito. Hindi dahil bastos ako. Hindi kasi may anak kang babae eh. Hindi ka kasi nakinig sa akin.
Nay! Huwag mo sisihin si tatay. Okay na ako.
Anak, bukas na bukas, magpa-file tayo ng case para sa hayop na yun, okay? Mahal, patawarin niyo ako, ha? Hindi na ito mauulit. Mahal na mahal ko kayong dalawa, ha? Okay ka lang?